Mga paratang ng mga Protestante, ang Papa ay Antikristo o laban kay Kristo. Sinasabi ng iba na ang Papa ay Antikristo at pumapalit kay Kristo. Sagot nating mga Romano Katoliko, ang Papa ay Vicar of Christ, lingkod at kinakatawan ni Kristo, hindi kapalit niya. Nakasulat sa pangalawang Korinto, chapter five verse twenty, kami mga sugo sa pangalan ni Kristo na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Lahat ng tunay na lingkod ng Diyos ay kumakatawan kay Kristo. Hindi ito laban kundi tugon sa kanyang utos. Nakasulat sa Lucas chapter ten verse sixteen, ang nakikinig sa inyo ay nakikinig sa akin, at ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin. Ang otoridad ng Papa ay mula mismo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo.